One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naloloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yun, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na to. Syempre marami tayong chika na talaga naman magtataas ang kilay ninyo sa mga tatalakayin natin ngayon. Pero syempre bago muna ako chumika, chichika na muna ako. So sabi ko nga, nako, ang bilis ng araw, no? Bukas Friday na. Syempre wala akong pasok. Tapos sa Monday, wala na naman kaming pasok. So ang saya-saya. Pero syempre, ang pinakamasaya, syempre yung nalalapit na Christmas presentation ng mga bata. Actually, wala pa akong nagagawa. So siguro, pagbalik ko sa next week, yun talaga, aariba na ako sa paggawa ng Christmas presentation nila. Tapos hindi lang yun, syempre, ang isa pa sa mga inaabangan ko talaga, syempre, yung New Year's party namin. Kasi syempre sa New Year's party, exciting to dahil syempre, magiinuman kami, <laughs> di ba? So, yun. So, isa yun sa mga kaabang-abang na talaga naman na-excite ako. At hindi lang yun, syempre, marami pang mga eksena na talaga namang aabangan mo bago matapos ang taon na to. Syempre, ando doon yung Miss Earth, ando dyan ang Miss Intercontinental na talaga namang kaabang-abang din, di ba? Bago mag-Christmas. So, malalaman na natin kung sino nga bang mananalo at mag-uuwi ng corona ngayong taon na to dito sa Miss Earth. And then, of course, sa Miss Intercontinental sa isang linggo na yan. So, magkakaalaman kung sino talaga ang mananalo na kandidata sa kanila, di ba? So, yon, kaya naman, marami tayong chika ngayon na talaga naman, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Pero syempre, Mama Sam, kamusta na ang mga kandidata natin na lumalaban sa Miss Earth at saka sa Miss Intercontinental? So ako para sa akin, okay na okay naman sila. Etong si Liana Aduana ay talaga namang patuloy pa rin na nakikipagbakbakan ng bonggang-bongga sa mga kandidata dito sa Miss Earth. Medyo syempre mahirap para kay Liana Aduana Ngayon, ang nakikita ko sa kanyang assessment ko, for now, nasa top 4 siya. <laughs> So, yon. Kasi syempre, hindi natin alam kasi ang daming mga Latinas talaga na ume-eksena. Ewan ko ba, bakit ngayong taon na to, grabe ang mga Latinas talaga, no? Ang tindi talaga nilang makipagsabayan ngayon sa lahat ng mga kandidata. Kaya parang feeling ko, nako, possible talagang manalo na naman ngayong taon na to ay Latinas dito sa Miss Earth. And then, sa Miss Intercontinental, ganun din. Nako, talagang umaariban din ang ating pambato at hindi nagpapakabog. Pero parang nakikita ko, mas malaki ang chance talaga ni Iona Gibbs na maiuwi ang corona ng Miss Intercontinental this year. So parang feeling ko kaya niya mag-sandwich win. So yun yung nararamdaman ko sa kanya. Dahil iba talaga yung atake niya. Kung papansinin mo talaga yung kanyang orahan, talagang very strong. At kahit kanino siya idikit na kandidata, talagang lutang na lutang yung beauty niya. So, yon. Kaya parang feeling ko, itong si Iona Gibbs talaga, ang laki ng chance para sa corona na Miss Intercontinental. And then, ito naman si Yllana Aduana, nakikita ko for now, top 5. So, abangan natin. So, marami pa naman kasing eksena pang magaganap, lalo na sa Miss Earth, di ba? Ang importante ay lumalaban ng bonggang-bongga ang pambato natin. At ito na nga, sa mga chika naman natin ngayon, ang una natin chika ay, syempre, Mama Sam, ano daw ang masasabi mo dito kay Miss Brazil, Miss Grand Brazil 2021 na si Lorena Rodriguez na naka-top 5 dito sa Miss Grand at ngayon, planong ilaban nila sa Miss Universe. Oh, gusto ko yan. To be honest, ako kasi nakita ko tong babaeng to, pagdating sa entablado talaga, ay nako, magaling talaga siya. As in talaga maganda yung pasarela niya, matangkad, tapos may character siya kapag andoon na siya sa entablado. Pero kasi, syempre, iba yung eksena noon sa Miss Grand, iba syempre kung isasalang siya dito sa Miss Universe. Syempre, kailangan niya i-level up yung sarili niya. But nakikita ko, kung lalaban siya sa Miss Universe, I think hindi siya may El Tocuyo. Kasi alam niya kung paano talagang maglaro sa entablado. Saka nakausap ko to dati ng face-to-face. Sobrang cool niyang kausap. Actually, dalawang beses ko siya na-interview eh. Maayos siyang kausap. Tapos, alam mo yun, mararamdaman mo na she's a very humble at witty candidate siya. Yung talagang masasabi mo, ay matalino to. So, yon. So, parang feeling ko kaya niya umariba talaga sa entablado ng Miss Universe. Pero syempre, kailangan niyang maghanda ng bonggang-bongga. Kasi ngayon, humaba na yung hair niya eh. So, dapat ibalik niya uli yung short hair na ganito. Di ba? So, yon. So, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, bakit hindi na nanalo ang supranational queen sa Miss Universe? Samantalang, pag galing sa Miss Universe, mabilis silang manalo sa supranational. Kasi syempre, eto yan eh. Iba kasi yung caliber na tinatawag na universe. Alam nyo, sa totoo lang, kung pinanalo nila dito si Anntonia Porsild, parang wow, privilege to ng Miss Supranational. Kasi Alam mo yun, yung reyna nila, kauna-unahan na lumaban dito sa Miss Universe na si Anntonia Porsild. Pero, syempre, downgrade sila kasi hindi nanalo. <laughs> So, kumbaga, parang nandoon na masasabi mo na ko, medyo parang hindi ko alam kung natuwa ba ang Miss Supranational sa resulta, di ba? Kasi syempre, kung panalo si Antonia o kung sino man si Puerto Rico, nakarating pa man ng more, eh parang feeling ko, tataas talaga yung value ng Supranational. Kasi doon talaga malalaman mo na parang wow, grabe. Panalo talaga ang queen ng Supranational. Kumbaga yung caliber ng girl, iba talaga. So, hindi nanalo. So, ibig sabihin, hirap ang Supranational na pantayan yung caliber na tinatawag na pang Miss Universe. So, yon. So, ang masasabi ko, yung mga kandidata na lumalaban dito sa Supranational na hindi pa ganun talaga kakalidad para maging isang Miss Universe. Yung kumbaga parang hindi katulad ng Miss World na kapag nag-finalist sila sa Miss World or tumungtong sila sa top 5, ibig sabihin ay talagang subok na to. Kumbaga, yung kakayahan ng girls ay talagang masasabi mo palong-palo talaga pagdating sa competition. Kumbaga, yung quality kasi ng girls. Pero at the end of the story, it's not about the Supranational, it's not about the Miss World. Kasi kung iisipin mo, ito nga si Michelle Dee, naka-top 12 sa Miss World. And then ito na nga si Sheynnis, naka-top 40 o top 30 sa Miss World. So, ang layo nilang dalawa. So, ibig sabihin, ando doon talaga yon sa kwalidad ng isang kandidata. Kung paano at kung ano ang dapat niyang ipakita doon sa competition. So, it's not about Supranational kasi siya, kaya hindi siya nanalo. Pero kasi, sabi ko nga, kung reyna na sila na Supranational, eh subok na subok na. Saka hindi ibig sabihin na reyna ka, ay panalo ka. So, di ba? <laughs> So, yon. So, di ba? So, yun lang yun, guys. Hindi natin alam kung ano pa yung mga susunod na magiging kandidata dito sa Miss Universe in the future. So, maaaring depende talaga yan sa kalidad ng babae. O, di ba? Para naman sa sumunod na chika, mama, sa mga Latina beauty queen sa Miss Universe, katulad na lang ni Mexico, Nicaragua at Colombia. So, anong masasabi mo sa kanila at kung ikukumpara mo sila sa IMG girl, ano ang pinagkaiba nila? Okay. So, ako para sa akin, itong mga girls na to na Mexico, Nicaragua, Colombia, mga Latinas beauty sila, na talagang masasabi mo kung ganda, maganda. Kung tangkad, matangkad. Pero kasi ako, mas gusto ko kasi yung quality ng isang girls na katulad ng IMG na era sa Miss Universe. Katulad na lang halimbawa, Catriona Gray, Zozibini Tunzi, sino pa ba? South Africa na si Demi Peter, Yung mga kandidatang to na nanalo sa Miss Universe, ibig sabihin nun, yung quality ba nila iba. So, magaling sila the way kung paano magsalita, magaling sila kung paano kumilos. Talagang masasabi mo, very strong na, kumbaga, very strong woman na masasabi mo na talagang eto talaga yung pang Miss Universe. Kumpara doon sa Trump era na ganda lang, na parang, yes, ang ganda-ganda nga, pero parang, alam mo yun, hindi mo maramdaman sa kanya yung pagiging Miss Universe niya kasi may kulang. Hindi ba katulad ng IMG era na talagang masasabi mo, ay mga girls dito, kabog talaga at di kalidad, di ba? So, yon. So, kung ako tatanungin mo, talagang ang dapat talagang sundin ng Miss Universe, yung era na IMG, more than dito sa Trump era, saka dito sa JKN era. So, mas maganda talaga yung IMG era. So, kasi yung quality talaga ng pagiging Miss Universe makikita mo. So, kung etong si Michelle Dee ay lumaban dito sa IMG na era, I think panalo to si Michelle Dee. Siya talaga yung masasabi natin, wow, Miss Universe. At remember guys, nung Trump era, hindi pumalo ang kandidata natin. Bihira tayong mapasama sa semifinals. Pero yung IMG na talagang pumalo na ng todo-todo yung kandidata natin. So, yon. Kaya ako, dapat sa susunod na ipapadala natin is not only the good speaker, kailangan talaga makikita mo sa kanya yung kwalidad na pang-reyna siya. Di ba? So, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa mga transgender na sumali dito sa Miss Universe katulad ni Portugal, Spain, Netherlands? Kung sila-sila ang maglalaban-laban, sino ang panalo sa'yo? <laughs> Nakakaloka. So, mas gusto ko silang makita siguro lumaban doon sa Miss International Queen or Miss Queen International. Parang feeling ko kasi pag doon sila, talagang makikita talaga yung quality nila, yung ganda nila, yung galing nila, di ba? Kasi dito sa Miss Universe, hindi ko sila ma-appreciate dyan. Kumbaga parang, hindi naman sa ayoko na may transgender dito sa Miss Universe. Kumbaga, hindi ko talaga sila ma-appreciate kasi syempre, itong pageant ng Miss Universe, talagang legit to para sa mga babae. So, ako naman para sa akin, siguro, mas makikita yung galing nila, yung talento nila kapag doon sila sumali sa Miss International Queen or sa Miss Queen International. Mas makikita mo yung kung paano sila gagalaw, yung eksena nila, mas panalo ang galawan kasi doon kasi pabonggahan talaga doon eh, at pakabugan, saka lalabas yung talento nila, di ba? Kasi meron silang mga talent portion. Dito kasi sa Miss Universe, hindi sila talaga masyadong mapapansin kasi parang feeling ko nagagamit lang sila as in para sa commercial ng Miss Universe. So, yun. So, parang sa akin, Siguro much better na doon sila sa Miss Queen International at doon mabibigyan sila ng importansya, makikita yung talento nila, makikita yung galing nila at yung kalidad at quality nila bilang isang transgender. Di ba? So, yon. So, para naman sa sumunod na chika, mga Thai beauty queen sa Miss Universe na naka-top 5. 2017 si Maria Ponchaler, 2019 naman si Paween Sudadurin, at syempre 2023 naman si Anntonia Porsild. Mama Sam, tingin mo, kung papipiliin ka sa kanila ng isang kandidata na mag-uuwi ng corona, sino sa kanila ang pipiliin mo? Si Maria Ponchaler, nakakatuwa kasi syempre nakarating siya sa top 5, di ba? And then ganun din si Paween Sudadurin. And then ganun din si Anntonia Porsild. Pero syempre pinakamataas na nakuha si Anntonia Porsild kasi si Maria Ponchaler at saka si Paween Sudadurin, hindi sila nakatungtong sa top 3. So talagang si ano lang ang nakatungtong sa top 5 at sa top 3, etong si Anntonia Porsild. Kumbaga, kung papipiliin ako kung sino sa kanila ang gusto kong maging reyna ng Miss Universe, ay syempre si Anntonia Porsild na. <laughs> Di ba? Kasi she's a closer to the crown eh. So, aayaw ka pa ba? Kumbaga parang she's almost there na, oh, konting-konti na lang. Sus ko, tatanggihan mo pa ba yan? <laughs> Di ba? So, ako para sa akin, magaling naman yung ipinakitang performance ni Maria Ponchaler at saka ni Paween Sudadurin during Miss Universe. Pero kasi, iba kasi yung ipinakita din ni Anntonia Porsild. And then, parang feeling ko, ayun nga lang, may kulang nga lang sa mga Thai girl na to. So, siguro, mas maganda na kailangan talaga nila mas deep pa. Yung alam mo yun, yung mas malalim yung experience, mas matibay yung experience, para mas marating pa nila yung talagang, alam mo yun, to the crown na. Actually, konting-konti na lang papunta sila doon eh. Kumbaga, sana makakita lang sila ng kandidata na mas the best pa. So, yon. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, sa Ahtisa Manalo na pagitnaan ng dalawang title holder na beauty queen. Ito nga ay si Catriona Gray mula sa Miss Universe at ito naman si Mariam Velasco naman para sa Miss International. So anong masasabi mo dito, Mama Sam? Ito na ba ang sign ni Ahtisa Manalo na siya na ang susunod na maging Miss Universe o maging isang title holder sa international pageant? Actually, wala naman siya ibang sasalihan kundi ang Miss Universe Philippines, di ba? So ako para sa akin, tulad nga ng sinabi ko, Eto kasi yung si Ahtisa Manalo, talagang bihasa na yan pagdating sa beauty pageant. Kumbaga, alam ko na alam niya kung ano ang gagawin niya, kung paano siya lalaban. So, katulad niyan, syempre, si Catriona Gray, marami siyang natutunan for sure kay Catriona Gray. Marami siyang alam na ginawa ni Catriona Gray kung bakit ito manalo. And then, kahit siya mismo sa sarili niya, alam niya kung anong experiment ang ginawa niya para makarating niya ang first runner-up sa Miss International. And then, of course, nakita niya rin kung paano din lumaban itong si Mariam Velasco dito sa Miss International during her time. And then, siguro maganda doon ay talagang may sign siya na, alam mo yon, na may sign siya na maging isang beauty queen sa international pageant. Ayun yung nakikita ko. Parang feeling ko ang daming sign eh. Katulad na lang halimbawa, sa ating bansa, so nung si Pia Wurtzbach, bago siya manalo, nung 2014, naka-top 10 muna itong si MJ Lastimosa. Tapos, ganun din si Rachel Peter, bago manalo si Catriona Gray, naka-top 10 muna si Rachel Peter. And then ngayon naman si Michelle Dee. Kaya kung si Ahtisa Manalo ang ilalaban natin sa Miss Universe, feeling ko baka eto din yung sign. O, di ba? Plus, si Ahtisa Manalo, meron din parang calling talaga to become a next Miss Universe. So, marami siyang mga, alam mo to, na parang, kumbaga parang hinihintay niya lang yung proper time. Kumbaga, timing ang hinihintay ni Ahtisa Manalo para sa competition ng Miss Universe. At kung sakasakaling siya ang mananalo Miss Universe Philippines, so talagang timing lang yung hinihintay. So nakikita mo na potential naman, nakikita mo na talagang may laban naman, at nakikita mo na parang may excite ka sa kanya kasi alam mo na alam niya kung ano ang gagawin niya sa competition. At hindi lang yun guys ha, pinag-uusapan din si Ahtisa Manalo ngayon sa mga Latin area, sa mga Europe area, yung mga page ng mga beauty pageant sa Latin. Nako, talagang matunog talaga ang isang Ahtisa Manalo. Nako, sabing ganon, isa sa mga naging first runner-up sa Miss International, lalaban sa Miss Universe Philippines. O, di ba? Kumbaga doon pa lang, maririnig mo na na may ingay talaga ang isang Ahtisa Manalo sa competition at saka aabangan kung mananalo siya o hindi. And then I hope naman, sana naman manalo para very strong talaga yung kandidata natin na ilalaban sa susunod na taon dito sa Miss Universe. Diyos ko, kahit hindi na kayo magpa-pageant, i-appoint na lang ninyo yan. Kasi parang feeling ko, siya na. Charot! So, yun. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So yun guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel.
At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys sa itaas. Magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.